So magandang araw mga idol. Ito naman tayo. Magtra-tractor naman tayo dito sa ikalawang area mga idol. So ayan na yung natapos ko mga idol oh. Yan. Hanggang doon. So kunti na lang yung tratraktorin ko mga idol. Ito yung ikalawang area. So lagyan muna natin ng krudo yung makina kasi malapit na maubos.